Hello, magandang hapon mga lalabs, mga vayots! Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao. Sa mga kapwa ko Dabawenyo, Davao Region, sa Mindanao, sa lahat ng mga Bisaya around the world. Hello, mega love shout out sa inyo mga lalabs, mga vayots. At uh, sa mga kapwa ko din po O F W around the world, hello, mega love shout out po sa inyong lahat. Kung bago lang din po kayo sa aking YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, like, at share. Maraming salamat. So, ito yung uh, voice record no ni Percy Lapid na pinarinig niya na uh, may record siya ni dating Pangulong Marcos Senior na nagsasabi kung may tatakbo man daw uh, nakapangalan niya sa Pilipinas, hindi daw niya anak yon dahil ang anak niya matagal na daw patay sa London. Hello. So, totoo pala, kung, kung nagkaganon, eh, totoo yung mga dating mga chismis at uh, may kilala ako dati na nung nasa Saudi pa ako nung two thousand, ba Ate Ani dati ha, two thousand seven, nung bago kami ni Ate Ani mula sa Riyadh papuntang Jeddah. So, may mga kakilala siya na yun nga, tumulong sa amin doon dahil baguhan kami, naghanap sa amin ng isang kwarto na doon nag-share kami ni Ate Ani. So, may isang Ilocano doon na mat- medyo mata- senior na, mga around fifty na yata, pero lasinggero, no. So, kinuwento niya yung about sa uh, dito, kay Bongbong Marcos. Nga hindi nga daw ito totoong Bongbong Marcos. Ang uh, kwento nga niya ay pamangkin daw to ni Imelda Marcos na inoperahan di umano doon sa U K dahil uh, para ano yung mukha daw ni Bongbong, kasi si Bongbong nung nasa U K ay namatay daw dahil na aksidente. Uh, parang five or seven years old, something ganyan yung edad. At sinabi niya sa amin, sabi namin, di, of course hindi kayo naniniwala no, no, si Kuya Max yun. Hindi kayo naniniwala dahil akala namin nga bot-bot lang yun. <laughs> Gumagawa lang siya ng kwento, no? Kasi na-portrait na nga sa isipan na yun dati na ang Marcos ay uh, inaapi no, ng Aquino dahil ayun, nagpapa, pumatay kay Ninoy, ganyan. So, hindi kayo naniniwala doon. So, yun, sinabi niya sa amin ni Ate Ani, nito ni Kuya Max, matata, pag makita niyo, mag-research kayo, sabi niya. May dalawa, sabi niyang tao dyan na nagpapayong kay Imelda Marcos. Tuwing naglalakad daw si Imelda Marcos, may, basta may dalawa daw dyan naghahawak ng payong. Isa dyan, sabi niya, tatay ko.
So, yun. Uh, wala ka, wala pa kay paki dati, no, no, no. So, hindi, ah, okay, sila na yung ganyan. Pero, yun. Hanggang nalipat kami sa ibang uh, trabaho, doon sa Jeddah, hindi na nakita hanggang na umuwi na din siya. Siguro mapatay na yun, hindi ko lang alam. Pero basta yun yung kwento niya sa amin dati. So ito, no, pakinggan natin itong ano.
Hotel uh, na aalis na.
Sandali ah.
O ito, ha, paririnig natin sa inyo.
Kung sa darating na panahon ay merong tatakbong kapangalan ko, abay hindi ko anak yan. Sapagkat yung aking anak eh, matagal nang namatay dun sa, sa London.
O ito, ha, paririnig natin sa inyo.
Kung sa darating na panahon ay merong tatakbong kapangalan ko, abay hindi ko anak yan. Sapagkat yung aking anak eh, matagal nang namatay dun sa, sa London.
Sample pa lang yon. Ito, isa pa sa ipagtatapat ko sa inyo.
Ayun.
Ah, nagkaroon ng pagbabanta sa akin, yung mga yan.
Mm.
Kasi nga, galit na sa akin yung mga loyalista.
So malinaw ngayon mga lalabs, mga vayots ha, na yung nagpapatay kay Percy Lapid, pamilyang Marcos at hindi si Bantag. Dahil mismong si Percy Lapid dito nagsabi, may nagbabanta sa kanya dahil galit daw ang mga loyalista. Ulitin natin.
Hi guys, welcome back.
Sandali.
Kaya nasabi niya sa sarili niya, marinig.
Ay, sandali. Mm.
O ito, ha, paririnig natin sa inyo.
Kung sa darating na panahon ay merong tatakbong kapangalan ko, abay hindi ko anak yan. Sapagkat yung aking anak eh, matagal nang namatay dun sa, sa London.
Sample pa lang yon.
Mm.
Ito, isa pa sa ipagtatapat ko sa inyo. Ah, nagkaroon ng pagbabanta sa akin, yung mga yan. Kasi nga, galit na sa akin yung mga loyalista.
So parang ninety-nine point nine percent dito mga lalabs, uh, ang talagang totoong suspect sa pagpatay kay Percy Lapid, Marcos. Either si Bongbong or si Imee or kung sino, basta Marcos Romualdez. Kay grabe ang banat ni ano dito, ni Percy Lapid. Kung puntahan ninyo yung kanyang YouTube channel na Lapid Fire, sa loob ng tatlong, dalawang taon mahigit, binabanatan niya ang uh, mga Marcos na involved. May video pa nga siya dito, no, na topic niya si Imee Marcos. Sangkot di umano sa mga tagong yaman doon sa Panama Paper. At pati si si Senator J V Ejercito, may mga tagong yaman doon na bulgar ni Percy Lapid. Oh. Tapos, na binulgar din ni Percy Lapid na si Marcos, hindi lang si Duterte, ang dating President Duterte ang nagbulgar na si Marcos Junior ay nag sumisinghot ng ipinagbabawal na gamot, pati si Percy Lapid din.
Uh, kaya nung nanalo si Bongbong Marcos talaga, parang pinatrabaho ito si Percy Lapid. At uh, syempre si Boying Remulla, ginawa niyang uh, D O J secretary. So ang nasilip, ang nasilip siguro nila dito na pagbintangan ay uh, si Bantag dahil nasa Bucor at syempre si Bantag ay tauhan ni Duterte. So yun, tama nga ang panawagan ni Maharlika eh, na yung tunay na suspect or uh, punot dulok sa pagpatay kay Percy Lapid, sana naman po itong pamilya na na si Roy Mabasa, kapatid, at yung asawa ni Percy Lapid ay talagang manindigan na ipaglaban yung tao, si Percy Lapid, na sa doon sa tunay na kriminal. Ang kaso nga lang naman, mga lalabs, mga bayots, e paano mo nga ipaglaban kung yung kalaban mo eh head of, uh, ano, uh, Pangulo ng Pilipinas? Marcos ang umupo ngayon. Wala ka talagang kalaban-laban. Kaya siguro to si Roy Mabasa, eh, sabay na lang sa agos ng panahon. Malinaw sa sinabi ni Percy Lapid. So sino yung Bongbong Marcos na yan ngayon na binoto nating presidente? Malinaw doon sa voice record ni dating uh, Pangulong Ferdinand Marcos Senior na kapag may tatakbong kapangalan ko, hindi ko anak yan dahil ang anak ko ay matagal nang patay sa London. Oh. So pinaluapan din yun ni Percy Lapid na binulgar niya na may uh, pinagbantaan siya ng pamilyang Marcos. Okay, siya na tsugi. Uh, siyempre, siguro yung mga naghahanap dyan ng mga tao, base naman sa mga investigasyon, no? Uh, baka parang si Boying Remulla, no? Yung naghanap ng tao kasi, di ba na-involved si ano, si, si Herman Agoho na nakakulong yun sa in uh, sa in uh, sa ano ba, sa N B I? Ay di, sa ano, sa Bilibid. Nakakulong si Herman Agoho dahil hawak ni Boying Remulla ang uh, ng D O J ang N B I. So matatandaan natin na, pin, na nag-request according to General Bantag nung hindi pa siya nagtago na ini-interview nila ni ng Banateros ay uh, nag-request si Boying Remulla, Boboying ang tawag ni D J Bantag dyan, di ba? Na ipatransfer si Herman Agoho doon sa N B I na kulungan. Ano ba ang kaso ni Agoho doon sa Laguna? Pinatay lang din naman niya or pinapatay niya yung judge doon na nag-convict sa kanya dahil nga sa kanyang mga negosyong ipinagbabawal na gamot. At uh, di ba mayroon pang isang uh, judge ng Korte Suprema na pinagbantaan <laughs> din niya. So ito si Agoho, tauhan din niya si, kunik-kunik natin, itong si Is- Joel Escorial. At yung isa pa na kamakailan lang yun na uh, binigyan na uh, nag, uh, ng warrant ng pulis, nasabi nila eh nagpakamatay daw, ng hostage daw nung una, so kalaunan binaril niya yung sarili niya. Di natin alam, mga lalabs, mga bayots, kung to- ano yung totoo doon. Dahil wala mang pinakita na balita na yun, siya pinatay, ganyan. Di natin alam. Baka may nauna na doon na mga pulis bago pa yung iba. Ayun na, nakaposting na doon at binaril yun. O, di po ba? Hindi natin alam. So yun yung tanong ngayon, totoo kaya ito na, na yung inupo nating Pangulo ngayon na <laughs> bangag, adik, at uh, kung ano pa, sabog, ay hindi yun yung totoong Marcos na anak ni, anak kapatid ni Senadora Imee? Basa, base doon sa nasa kwento sa amin ni Kuya Max noong two thousand seven na nasa Jeddah kami. Basta yun yung sabi niya sa amin, baka may nakakaalam no na uh, kay Imelda Marcos na yung may nagpapayong-payong. Basta dalawa daw yun sila na nagpapayong kay Imelda noon. Isa daw sa dalawang yun na nagpapayong doon, kapatid, eh, kapatid, tatay ni Kuya Max. Siya yung nagbalita, nag, nagchismis sa amin niya dati. Ulitin ko, hindi kayo naniniwala. Pero dito sa voice message na to ni Percy Lapid, dalawa ngayon ang katanungan. Unang-una, bago tapos, eh, totoo ba? Itong presidente natin ngayon ay hindi tunay na kapatid ni Senadora Imee. Totoo ba ito? Na yung ikinuwento ni Kuya Max sa amin na itong Bongbong Marcos ngayon na Pangulo ay pamangkin ni Imelda Marcos na sinurgery doon sa U K. O, pangalawa, si Percy Lapid ang nagpapatay. Totoo ba kaya na talagang Marcos ang nagpapatay sa kanya dahil mismong siya nagsabi, inulit natin, di ba, na itong mga Marcos ay may pagbabanta na sa kanya dahil dalit, galit daw ang mga loyalista. So, yun. So, malinaw. So, maraming question mark yun, di po ba? So, hanggang dito lang. Maraming salamat. Stay safe po. God bless and bye-bye.